Mayroon po akong i-share sa inyo kung papaano mag-verify ng contribution sa SSS portal. Na po ang ating user ID at password. Ginagamit natin para makapasok po tayo kay portal, para malaman po natin kung ano po ang at kung malaman natin kung ano-ano po yung ating mga contribution, mga loan balance, mga employment history, doon po natin makikita sa pinaka-portal ni SSS. Pupunta kay SSS, bubuksan po ninyo si Chrome. Yan. Yan. Pag nabuksan nyo na si Chrome, itatype po ninyo ang Republic of the Philippines. Yan. Pag nakita nyo na po itong arrow na ito, yan, yung Republic of the Philippines, member, sss.gov.ph member, pindot, dumirekta na po ako sa pinaka sign in. Yan, kailangan po natin mag-sign in. Kaya yung user ID, yan po yung meron po akong tutorial niyan kung paano po tayo kumuha ng user ID. Ngayon, itatype ko lang po yung aking user ID. Ayan po, na-type ko na po yung aking user ID. Yan. Tsaka password. Huwag po natin kalimutan yung I'm not a robot. Yan, lagi po natin tatandaan, i-check ang I'm not a robot. Tapos, pupunta na po tayo sa sign in. Kung papaano makikita ang ating mga contribution. Kung ito po ba ay nag-update na sa ating pong contribution portal. Yan po. Yan, Mayo na ihulog. Halagang 1,300 na post date na po daw. Nai-post na daw po. Ngayon, ating alamin kung saan po makikita yung tinatawag na contribution. Dito po kayo pupunta sa inquiry. Yan. Ngayon, pipindutin po natin si inquiry. Nakita niyo po yan. Yan, contribution. Pipindutin ko po. Yan, pipindutin ko po yan. Yan, napindot ko na po siya. Ayan na po, nandito na po.
Tayo sa ating contribution kay SSS. Yan ang aking contribution. Bali, ako po ay nagsimula noong 2000. Ngayon ay 2022. Kaya 22 years na po akong nagtatrabaho. Yan. Yan, ang pinaka-update po niya ay May 2022. Yan. Dahil ako po ay regular ng LS. Yan po yung aking contribution. Ilan na ang aking monthly contribution. Yan. Ito na po ang pinaka-monthly contribution ko. Ngayon po, magla-log out na po ako kay SSS. Yan. Sana po ay nakatulong ang tutorial na ito kung papaano po tayo mag-verify kay SSS para po malaman natin kung magkano na po ang ating contribution sa ating pong SSS portal. Kaya marami pong salamat sa mga sumusubaybay kay Buntayak TV. Huwag po kayo magsawa na panoorin si Buntayak TV dahil may mga video po ako na itanong nyo lang po sa, makikita nyo po sa akin pong mga video na yung mga SSS, kung papaano mag-loan, kung papaano mag-verify, kung papaano hanapin ang history, doon nyo po makikita. Kaya minsan pa, wag nyo na rin pong kalimutan i-like, i-subscribe po ang aking channel at pindutin nyo na rin po yung bell para sa mga susunod na upload ko, kayo po ay laging updated. Kaya marami pong salamat at God bless you.